Sayang umano ang pondo kung hindi nagagamit. Ito ang pahayag ni BARMM Interim Chief Minister Abdulraof Macacua sa ibinahaging impormasyon ng Office of the Chief Minister Strategic Communications. Taon-taon anila ay bumabalik sa Bangsamoro Treasury ang mga pondong hindi nagagamit. Sa mga nakaraang taon, ayon sa ibinahaging impormasyon, palagi umanong pinalalawig ng Bangsamoro Parliament ang bisa ng mga pondong ito dahil sa hindi umano natapos na mga proyekto. Mula sa regular appropriations hanggang sa Special Development Fund ayon sa report. Sa halip na magamit sa loob ng isang taon, nananatili lang ito sa mga accounts ng ministries. Samantala, bagamat ibang administrasyon na ang nakaupo, ayon sa Office of the Chief Minister Strategic Communications, nananatiling iisa ang Government of the Day sa ilalim ng parehong partidong UBJP. Sinabi umano ni BARMM Interim Chief Minister Abdulraof Macacua bilang kasalukuyang Chief Minister na nais umano nitong panatilihin ang integridad ng MILF-led Government of the Day mula noon hanggang sa kasalukuyan. Layunin nila ng kanyang pamumuno na isaayos ang anumang natitirang suliranin bago ito tuluyang ipasa sa sinumang bagong administrasyon na magwawagi sa halalan sa Oktubre 2025 kung kailan gaganapin ang kauna-unahang BARMM parliamentary elections.